HugotTV presents Pinagtagpo pero di Tinadhana. The Jane and Markus Love Story. Magkababata sina Markus at Jane. Magkalapit lamang ang kanilang bahay at sabay silang pumapasok sa paaralan noong sila ay nasa elementarya. Sadyang malapit sila sa isa't isa. Si Jane ang laging tumutulong kay Markus sa paggawa ng assignments at projects sa school. Si Markus naman ang tagapagtanggol ni Jane pag may nang-aaway dito. Habang lumalaki, nagkaroon sila ng mga iba't ibang karanasan at pagsubok sa buhay. Ngunit sa kabila ng mga pagbabagong ito, ang kanilang pagkakaibigan ay nanatiling matibay. Sila ay nagbibigay lakas at nagtutulungan sa bawat suliranin na kanilang hinaharap. Ang pinakaimportante para kay Markus at Jane ay ang kaligayahan ng isa't isa. Lagi silang nagkukwentuhan, nagtatawanan, at nagbabahagi ng mga pangarap sa buhay. Hindi nila napapansin na sa kanilang kabataan, unti-unti nang lumalim ang kanilang nararamdaman, ngunit hinahayaan pa rin nila itong maging lihim sa bawat isa. Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, isang malaking problema ang dumating sa pamilya ni Markus at kailangan nilang umalis at lumuwas ng Maynila. Hindi niya alam kung kailan siya babalik o kung makakabalik pa ba siya. Ang paghihiwalay na ito ay nagdulot ng kalungkutan kay Jane. Hindi nila inaasahan ang biglaang pagkalayo. Sa tuwing mag-uusap sila online, nararamdaman nila ang sakit ng pagkakahiwalay na hatid ng distansya. Ngunit sa kabila ng pagkabigo ng tadhana na panatilihin silang magkasama, hindi nila sinukuan ang kanilang pagkakaibigan. Nagpatuloy ang buhay ni Markus sa Maynila, at sa tuwing nagbabahagi sila ng mga kaganapan sa kanilang buhay, nadarama niya ang pagkasabik at pag-alala sa kanyang kababatang si Jane. Nagsisilbi siya bilang inspirasyon ni Markus, na nagbibigay lakas sa kanya na magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok na kanyang kinakaharap. Dahil sa long distance, naging hadlang ito upang mabuo ang pag-ibigan nila Markus at Jane. Sa maraming taon na lumipas, pareho silang nagmahalan ng ibang tao. Ngunit sa bawat relasyon na kanilang pinasok, hindi sila lubusang masaya. Parang may kulang sa kanilang mga puso, at iyon ay ang isa't isa, ngunit hindi sila magkakaroon ng pagkakataon na sabihin ang kanilang mga damdamin. Hindi sila maaaring mag-umpisa ng isang bagong relasyon, dahil nandoon ang respeto sa kanilang mga kasalukuyang mga kabiyak. Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, nag-cruise muli ang kanilang mga landas. Nagbakasyon si Markus sa kanilang bayan, at muli silang nagkita. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo, at ang minsay lihim na nararamdaman ay bumalik sa kanilang mga puso. Nang mga sandaling iyon, naramdaman nila ang saya at kasiyahan na itinatago nila sa maraming taon. Nag-enjoy sila sa bawat sandaling kasama ang isa't isa. Nanumbalik ang kanilang closeness, at lihim silang umasa na sana ay may papatunguhan na ang kanilang mga nararamdaman.
Sa sandaling ito, hindi na sila nagdalawang isip pa. Kanilang sinasabi ang kanilang mga nararamdaman. At sadyang kay tamis ng pag-ibigan nilang dalawa. Halos hindi na sila mapaghiwalay. Sinamantala nila ang oras na magkasama at gumawa sila ng mga happy memories together. Pagkalipas ng ilang araw, kailangan nang bumalik ni Markus sa Maynila, nangako sila sa isa't isa na magpakatatag sila. At kahit malayo pa sila ay ipagpatuloy pa rin nila ang kanilang relasyon. Ilang buwan din na nagpatuloy ang kanilang komunikasyon online. Ngunit ang distansya ang patuloy na sumisira sa kanilang pag-ibig. Ang sakit ng pagkakahiwalay ay labis na nadarama nila. Ang mga araw na nagdaan ay puno ng pangungulila at pagkamis sa isa't isa. Humantong ito sa pagsisimula ng hindi pagkakaunawaan. Sinubukan nilang ayusin ang kanilang relasyon, pero sadyang mapangahas ang tadhana. Naging busy na sila pareho sa kanya-kanya nilang buhay. Sa huli, nagpasya silang maging magkaibigan na lamang at magsimula ng panibagong buhay na malayo sa isa't isa. Nagpalit sila ng telepono, mga social media account at personal na detalye. Gumawa sila ng hakbang upang mabuhay ng malaya. Masakit man, ngunit alam nilang ito ang tamang desisyon. Binigay nila ang kalayaan para sa bawat isa na hanapin ang kasiyahan at kapayapaan na karapat-dapat nilang matamo. Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay hindi nagtapos sa isang matamis na, at sila ay namuhay ng maligaya magpakailanman. Ngunit sa kabila ng sakit, isang mas mahalagang leksyon ang kanilang natutunan, na ang pag-ibig ay hindi laging tungkol sa pagkakatadhana, kundi tungkol sa pagbibigay at pagsasakripisyo para sa kaligayahan ng isa't isa. Ito ang kwento ng pag-ibig na pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Ngunit sa puso't isip ng bawat isa, mananatili ang isang espesyal na alaala na nagsisilbing patunay ng kanilang tapang at kahandaan na magmahal ng buong katapatan. Natuto silang gawin ang mga desisyon na kinakailangan para sa kanilang mga kinabukasan. Ito ang kwento ng pag-ibig na hindi tinadhana, ngunit patuloy na nag-uumapaw sa kabila ng mga hadlang at pagsubok. Isang kwento na nagturo sa ating lahat na hindi lahat ng mga pag-ibig ay tinatadhana, ngunit ang pag-ibig sa kaibigan ay maaaring magpatuloy sa kabila ng mga hamon ng buhay.